Hello mga kasakay, kuyugi ko ninyo atong laagon ang Siquijor via Dumaguete. So kung magikan ka diri sa Tangub, ang plite sa rural three hundred seventy ang full, three hundred ang S P. Tara, let's go!
Port of Dapitan. Oh, ay Dapitan, oh. Thank you, wala upload, oh. Ay, bag. Oh.
Pag human og lukat sa ticket, so tag five hundred din isa among plite ani. So paingon nami dito sa terminal building para maghulat kung unsang oras ang larga ang barko. So before ana, mulukat pa ta og parking fee nga tag fifteen pesos. So diretso na ta og checkingon na ni guard og atong bag atong ipalatay diha, checkingon nila. So mao na diri ang uh, passenger area nga gahulat kung sa ang tawag nga pwede na sakaan ang barko. So tawad pasaka nami. So, paingon nami dito sa barko para makapahiluna mi og makapahuway. Oh, si Nikki kalisod jud taon og kuan oh. Dala na iyang kariton, sige nagaguyod na iyang kariton. So muna.
Hello guys, welcome to Dumaguete me. Mga pag naog na mo, duha ka oras sinulata.
So pag-abot namo sa Dumaguete Port, so mindilikat mi og laag diri sa may Dumaguete Boulevard og midiretso pod mi sa painitan sa Dumaguete. So pagkahuman ana, so mipila na pod mi og ticket para ah, Siquijor. So ang plite di ay nag three hundred ten, naa poy three hundred eighty-eight. Hello, pag human nato og lukat og ticket, ah, diretso dayon ta sa terminal waiting area para mahibaw-an nato kung unsang oras sa molarga. So pagsulod namo diri, sus daghan kayong pasahero. Kay naa poy dai nakauna ang Ocean Jet.
Ala, daghan ang pasahero sa Ocean Jeep ay nga paingon og Siquijor. Oh, putinta na sa linya gyud. Oh. Para Siquijor.
O dara paingon nami sa among sakyanan nga kanang ah, na yellow orange oh, or yellow pula ba na mao na ang Starcraft six. So gikan mi og Dumaguete alas siyete twenty. So naabot po mi didto sa Siquijor, uh, naabot sa mga isa ka oras ang iyang travel time didto. So ang travel time aning mga ni ani nga sakyanan, uh, magdepende gyapon sa kondisyon sa dagat. So mao na ni ang Siquijor Port. So nagtudlo-tudlo ta diha no kay nagikanindot silang dagat. O pag-abot din dito, pagawas, nangita na tag motor nga kaabangan.
Click ka, four fifty ang click.
Oh, parcel five fifty, sir.
Nindot ang ilang rice ug ang ilang chicken. Oh, daghan ba yung kay gravy? Kaya karon sa gravy.
Kanon. So mao na ni ang uh, Salagdoong Beach. So nindot kay diri no, daghang kay nga liko. O kana diha ming ambak-ambak pud si Ann Cortez. So wala lang ta ming ambak kay di ta kabalo molangoy. So magkapakapa na lang ta diri sa Daplin. So pag abot ko sa hapon, diri na punta sa Paliton Beach kay maghulat ta sa uh, kanang sunset, pero ang sunset wa jud nagpakita kay gitabunan sa dagko kayong mga panganod. Salamat.